Hello, hello mga kasiswang! Eto na naman ang sister niyong aswang, tulog sa araw, gising sa gabi. <laughs> Sa gabing ito mga kasiswang, imbis na tayo ay maghapunan sa umaga, ay nakigulong na tayo sa training ng mga batang ninety-ones. <laughs> At pagkatapos nga ng mahaba-habang hintay ng mga aswang ay hindi natin malaman kung darating pa ba o hindi ang mga kasama. <laughs> At dahil nga dyan mga kasiswang ay nakapagtawaran nga ang ating mga kasama sa bayarin ng court. Parang isda lang ang peg, di ba? <laughs> Kung kaya imbis na two hundred pesos lang per hour ang babayaran ng mga kasiswang sa court ay naging two hundred fifty na lang kada oras. Ang laki ng discount, diba? <laughs> At pagkatapos nga naming libagin sa laro ay naglakad na nga pauwi ang inyong siswang. Ngunit sapagkat pagamat ay muntik na sumabog ang nguya-nguyaan ng inyong kasiswang dahil muntik na tayong madapa. <laughs> At dahil gutom na naman nga mga tables ng inyong mga siswang ay napagpasya na namin ipasyal ang aming mga bunganga. Kaya lang ang sela ng inyong mga kasiswang ayaw daw nila ng buhangin na pulburon. <laughs> Inalok ko naman sila guys ng hollow block na tinapay ni Lara. Umayaw pa rin. <laughs> Ang sisela ng bunganga ng mga kasama ko. <laughs> Kumuha kayo sa vlog ko guys. <laughs> At nadaanan nga namin muli guys ang bilihan ng french fries na may bayang magiliw. <laughs> Porta kanta talaga ang mga person dyan guys, huwag kayong ano. <laughs> At dahil nga dyan guys, inapagkasunduan na lang namin na kila Prechi na lang kami maghapunan ng umaga. <laughs> At syempre, kunwari, manghihingi ng aloe vera ang kasiswang nyo para hindi tayo halatang P G. <laughs> Magpapahain daw kasi ng kapeng walang asukal ang kasiswang chi natin.
Doon sa Parañaque, sabi ko gusto ko.
<laughs> At dahil P G tayo, talo-talo yan.
Hindi naman ako nakakuha.
<laughs> Ganyan talaga ang siswang nyo guys at dapat hindi palagpasin ang mga almusal sa hapunan at hapunan sa umaga.
Parang steak.
<laughs> At bago pa nga mahati ang ating katawan ay nagpaalam na nga tayo guys dahil magbabarker pa tayo sa mga jeep pagising natin ng maaga sa tanghali.
Kanina, te, pinicturean tayo nun doon sa kabilang bahay.
Don't skip ads guys na nasa dulo ng video.